What's up, mga kapatid? For today's video nga po pala, sasamahan ko nga po pala yung anak ko para kumuha po ng student's license niya. At dahil nadadalas na rin ang kanyang pagmumotor, mga kapatid, gawin na natin paunti-unting legal ang kanyang pagmamaneho, mga kapatid. Ayun na nga, mga kapatid, patungo na po kami sa LTO Meycauayan, Bulacan kasi isa po ito sa pinakamalapit na LTO po sa amin. Na nga po, first step po, magpi-fill up na po siya para po sa medical niya po. At after niya mag-fill up, ayun na nga po, pinasa niya na po yung form para po makapag-medical na po siya, mga kapatid. At ayun na nga, mga kapatid, kinukuha na po siya ng blood pressure, tinitignan po kung malapot po yung dugo niya at sinukat po yung height niya po, mga kapatid. Ayun na nga, mga kapatid, tinatanong na po siya kung bakit siya kukuha ng lisensya, kung sino po yung ihahatid niyang girlfriend niya, mga kapatid. At after nito medical niya, mga kapatid, hindi na po ako pinapasok sa seminar room kasi hindi naman daw po ako magsa-seminar.
Tara na, ikaw na mag-drive. Sige, antayin natin.
At ayun nga, mga kapatid, after seminar at bayad sa cashier, ang bilis po na-release po yung pinaka student license niya, mga kapatid. Kudos po sa LTO Meycauayan, Bulacan, mga kapatid. Ang ganda po ng process po, mga kapatid. At ayun nga, mga kapatid, excited na po siya mag-drive dahil may student license na po siya, mga kapatid. Legal na ang kanyang pagmamaneho, mga kapatid, basta may kasama siyang non-pro or professional card holder po, mga kapatid. Ito na nga, mga kapatid, moment of truth, aangkas na po ako sa anak ko na meron na pong student's license. Yan, oh.
Sana all.
At syempre, mga kapatid, simple celebration, hindi mawawala ang chibugan dyan, mga kapatid. At habang kumakain kami dyan, mga kapatid, nagpapaalala po ako sa kanya na hindi dapat lagi nagmamadali pag nagda-drive po ng sasakyan o motor dahil po hindi lang naman po siya nagmamay-ari ng kalsada, mga kapatid. Marami pong mga driver na nakakasabay, so kailangan ng maigting na pag-iingat, mga kapatid. At sa wakas, mga kapatid, nakauwi na rin po pala kami. Ayun po, may sumalubong po sa aming asong kumikembot-kembot ang kanyang buntot, mga kapatid. Siya po pala si Whitey, ang alaga namin. Ang pinakanegro at babaerong aso dito sa lugar namin, mga kapatid. Sobrang productive ang araw na to, mga kapatid, at may natapos na naman kami. So hanggang dito lang, mga kapatid, pasensya na kayo at sinayang ko na naman ang 4 minutes ng buhay niyo, mga kapatid. God bless you all!